Philippines! Handa na ba kayong lahat? Napakarami nang nabigyan na pang-ayuda na balikbayan box galing dito sa Amerika na punong-puno ng mga imported na tsokolate at mga imported na mga gamit. Ikaw na ba ang kasunod? Sa panahon ngayon, sino nga ba ang magbibigay ng libre sa'yo? Siyempre, si My Pinay at My Afam lang yan. My Pinay at My Afam lang sa kalam. As we build our community and our initiative na tumulong para sa mga nangangailangan, ikaw na nga ba ang isa sa matulungan at mabigyan ng napakaraming ayuda? Hindi lang yan, mga Mars, meron din kaming pamigay na pangpuhunan at pangbigas para talagang pak na pak. Ito lang naman ay ang inyong nag-uumapaw na dolyares. Ang ating 5 kyaw na pangpuhunan at pangbigas, send na agad sa inyong GCash. O di ba? Talagang napakaraming biyaya ang handog sa inyo na aming mga followers.